Tumaas pa ang bilang ng election-related incidents nitong twenty twenty-three barangay at S K elections. Sa tala ng Philippine National Police, umabot sa apatnapu't pito ang kumpirmadong insidente na may kaugnayan sa eleksyon. Pinakamaraming naitala sa Bangsamoro Region na nasa labing-anim. Sinundan ito ng Region ten na may labintatlo. Karamihan dito ay shooting incident. Samantala, generally peaceful naman ang undas pero mananatili hanggang bukas ang full alert status ng P N P. Habang pinaghahandaan ngayon ang pagbabalik ng ating mga kababayan mula sa kani-kanilang probinsya.
We have to give credit also, ma'am, sa ating mga kababayan na sumunod pa rin po doon sa mga patakan ng, patakaran ng sementeryo, bagamat ng mga previous years nga po ay may mga restrictions tayo. Limitado yung mga nakakapasok ngayon sa sementeryo, but kahapon po ay talagang dinagsa po yung ating mga sementeryo, close to, to three million or more yung mga na-monitor po nating uh, naglabas-pasok po sa sementeryo. But we should also give credit dun sa mga kababayan natin na sumunod po sa mga patakaran ng sementeryo at uh, hindi lamang po P N P ang uh, nagbantay po dito, karamihan po sa mga nakatulong natin, yung mga tinatawag po natin mga force multipliers, and of course yung other members po ng uniform service.